Ano, ano naman po yung reason kung bakit ang bilis ng canvassing? May strategy po ba yung uh, N B O C o sadyang mabilis na yung pagdating ng B O C?
Walang pahingahan, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Uh, humihingi po ako ng dispensa kahit po sa mga lawyers, watchers, uh, representatives. Kung minsan ay uh, hindi tayo nakakapagpahinga, hindi tayo nagsususpend, dumidire-diretso lang. Because nga, gusto natin ma, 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 matanggal na kaagad yung agam-agam. At the same time, mawala na at makapag-proceed na tayo. Kasi in the first place, meron po kami second election pa. Yung Bangsamoro parliamentary election pa po na napaka-importante din. At uh, kung merong isang magandang bagay, kung ano yung nangyari ngayon sa Bangsamoro sa eleksyon, di ba, tahimik naman po kahit paano yung Bangsamoro uh, election. Sana, sana, ay, yan. Sana po kung ano nangyaring maayos na eleksyon sa Bangsamoro, ganun din sana sa Bangsamoro parliamentary election. Sabi ko nga po sa inyo, ito ang tamang test kung magiging maayos ang eleksyon sa Bangsamoro. Sana po ganyan din. At uh, equally, kung ano yung mga natutunan natin sa bawat eleksyon at itong eleksyon na nagdaan, ma-apply na naman natin ito dito sa eleksyon sa Bangsamoro.
Chair, um, thoughts niyo lang po or opinion po ng COMELEC tungkol sa panawagan for a manual recount following po yung mga parang reported discrepancy po.
Yung po kasing random manual audit, yun po ang nakalagay sa batas eh. Yun po ang manual recount na sinasabi. Baka po siguro ang gusto nilang sabihin yung lahat ng buong Pilipinas na buo pong, uh, buo pong, uh, buong ninety-four thousand precinct. Ako, pagka po nagkagano yung manual recount, mas, mas mahaba po yun, di hamak. Kapag po nag-manual recount tayo sa buong eleksyon na whatever. So, ang manual recount ay ito pong random manual audit natin, batas po yan. At kung magma-manual recount din po tayo, kailangan ng another batas. At pangatlo, at pangatlo, kung sakasakali, ay uh, kailangan ng budget pagka nag-manual recount. Kasi sino, magpa, sino magre-recount? Ang mga guro. So, kailangan natin silang bigyan muli ng honoraria. Kailangan magkaroon tayo ng sum- Dan po ay kakailanganin ng batas sa isang manual recount ng uh, balota. So, yung pong random manual audit, acceptable po yan internationally. Yan pong uh, ginagawa. At mapagkakatiwalaan niyo po yung R M A kasi naandyan po mismo ang P I C P A, NAMFREL, P S A, P P C R B.
P S A, DepEd.
Ang P P C R B pa nga po ang chair, ang DepEd. So sila po, sila po ang nagko-compose ng ating Random Manual Audit Committee. Hindi po ang COMELEC lang yon.
Kailangan ng protest po.